Ayan, so good day mga idol. Ito yung saging na i-chopper natin. Ito yung gulok natin. Hahatiin muna natin to. Tapos tingnan natin kung ilan yung kayang i-chop ng ating chopper. So ito yun mga idol. Ayan, wala ulit tayong tagawak ng camera. <laughs> Ayan, let's go. Ayan, so start na tayo mga ka-backyard. So sinaksak na natin yung ating machine. Tapos sinap natin mga ka-backyard gawa ng masyadong malalaki. At the same time, medyo kuha na kasi, parang anong tawag na ito, hindi na siya fresh. Ayan, kaya medyo baka mahirapan yung machine natin kapag ilalagay natin ng buo. Kasi pag fresh siya, maganda siya, kaso medyo makunat na mga ka-backyard. Ayan, so ito yun mga ka-backyard. Ganda oh. Ayan. So ito trial lang naman mga ka-backyard. Tignan natin kung magugustuhan ng ating mga alaga. Tapos subukan ulit natin i-doble. Ayan, ito may mga maliliit pa mga ka-backyard. Ito ay nabili lang natin sa Shopee mga ka-backyard. Murang-mura lang siya. So check nyo na lang yung link sa baba. Ayan, sa comment section. Ayan, kung gusto nyo din magkaroon ng mga ganito. Medyo kinabahan nga tayo dito mga ka-backyard kasi matagal na stock to. Since nabili natin to, eh hindi pa natin nagagamit. Ayan, parang pangalawa pa lang to nagamit natin. So, ayan, goods naman siya. Okay na okay naman siya mga ka-backyard. So, kita nyo naman yung mga nakuha natin. Ayan, saktong-sakto, madaming mga puno ng saging ngayon na nagsitumbahan nung nagkaroon ng bagyo mga ka-backyards. Kaya magagamit natin tong ating machine ngayon mga ka-backyard. Ayan. So, iniipon ko na at lalagay na natin sa lalagyan. Ayan, so ito siya mga ka-backyard. Tignan nyo kung gaano siya kapino. Ayan o. Pino siya. Okay naman siya. Ihalo natin siya sa darak tsaka sa feeds para, although merong mga buo-buo, ito yung last na <laughs> sinalang natin. Ito yung pinapanulak natin. Meron pa din, di natin maiwasan yung mga buo-buo, pero okay na to. Haluan naman natin ng darak to mga idol. Papakain natin sa mga pabo natin at pato.
Ayan o. Ayan, yun lang yung gusto kong i-share. Ito ay second time pa lang natin ginamit. Matagal na nating nabili to. Kaso ngayon ko lang na i-set up. Ayan, tignan nyo. Puro alikabok na siya. Binili ko to nung nakuha ko yung bonus ko sa aking trabaho. Ayan, good investment naman siya dun sa ating mga alaga para makatipid tayo. Ayan. Ito ay hindi ko alam kung 2,000 plus ata to. Ayan, okay naman po siya mga idol. Yan lang yung gusto kong i-share sa inyo. Happy breeding mga ka-backyard.